Hello nga po pala sa inyo mga kabungbong at mga kapigi, panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa po. Ngayon po ay samahan ninyo ako mag-A I dito sa aming isa naming inahin at dahil nga po naghihit na siya. Syempre kasama ko po kayo lagi sa journey na to kasi nga po sinusuportahan niyo po ako palagi. At sana po ay proud kayo sa akin. Syempre po mga kapigi, bago po tayo mag-A I sa ating inahin ay kailangan po muna nating linisan ang kanilang kulungan at sila po ay paliguan para mabawasan po yung init na nagkokos ng stress.
Ngayon ho ay naka-full P P E ako, naka-gloves, naka-hairnet, naka-uniform. Mag-i-inject po tayo ulit ng similya sa ating inahin. Bale, second dose na po niya at ang i-inject po natin ay Red Jersey Duroc. At narito po, fresh na fresh. <laughs> Kita nyo? Kita nyo na? O, sa tara na.
Bali nung gabi po ay na-A I na po namin ang aming inahin. Bali first dose niya po ito at sabi po ng A I technician namin, mas better daw po na mag-A I pag malamig ang panahon kasi mas madaling makikita na nangangandi po yung aming inahin. Ito po yung first dose, kinabit ko na po yung catheter at kinabit ko na rin po yung similya sa aming inahin.
I-hunchback po natin yung ating inahin. Ang gagawin po natin ngayon ay i-hunchback po natin yung ating inahin para mag-hit po siya ulit. <laughs>
At kinaumagahan po ay in-A I po ulit namin ang aming inahin. Bale, ito po ay second dose na niya at kitang-kita nyo naman po kanding-kandi pa rin siya. Ang pag-A I po sa ating inahin ay forty-five degrees. Pagpasok po sa kanyang ari ay kailangan nating ma-reach ang cervix niya at yun po yung maglalak. Pag tama po yung pagpasok natin sa ari ng ating inahin ay kusa na po itong hindi matatanggal. At pag mali naman po ang pasok ng catheter sa ari ng ating inahin at diretso po ito sa pantog ay maaari pong mapaihi ang ating inahin. Siyempre mga kapigi, tama na nga po yung pag-A I natin at ikakabit na po natin yung similya sa ating inahin. Ang pag-A I po ay isang modern na proseso para po mabuntis ang ating alaga nang hindi sila nababalian. Kaya kung kayo po ay mag-aalaga ng baboy, mas okay na po na kayo na lang po ang mag-A I sa kanila. At madali lang naman po ito.
Ayan na, naubos na agad. Good sign daw po yun kapag ka mabilis pumasok ang similya sa ating inahin. Good sign daw ho yun dahil hit na hit yung ating inahin. Kumbaga, mabilis mapaka- makapenetrate yung similya sa loob. Wow, penetrate! <laughs> Kita nyo naman ho, steady steady ang aming bambam. <laughs> May nakikita kayong nalalaglag na similya, natatapon ng kaunti. Normal lang daw ho yun. Basta wag lang daw ho mauubos. <laughs> Ito po, sinasara po ito. Yan. Para yung mga natitirang similya dito ay hindi pa matatapon. Ayan, ganun lang ho kasimple. Pero sa una ho kasi kakabahan kayo. Kahit ngayon ho na second time or third time ko na, kinakabahan pa rin ho ako. <laughs> Ngayon po, nakapag-A I na tayo, obserbahan ho natin ang ating inahin. Kung mag-hit ho ulit siya ng twenty-one days, ay negative ho ang ating A I. Pero pag hindi na ho siya nag-hit, after twenty-one days, positive ho ito at ito ay buntis na. At mag-positive ka! Wish me luck! <laughs>